Good morning sa tanan! Nay nag-comment. Ma'am, makiusap po sana ako sa inyo. Kulang po kasi ako ng two hundred sixty pesos para sa nebulizer ng baby ko. Pasensya na po kayo. Ako po si Christine Denise Hasmin. Nakiusap po sana, baka matulungan. Alang luoya pod no. So, ang akong matabang diri, kung kinsa tong mga mamon o malumog kasing-kasing nga mga atong ka-vibes, basig na maluoy no. So, paki kuan lang niya. Ato lang mo direct niya ba message kung unsa pod ka tinuod ni no. Siguro sa daghang likes nako, na pod siguro daghang maluoy ani no. Pero sa taas gyud og unsa ka tinuod. Okay, thank you. <laughs>